Sinalakay ng mga otoridad ang isang plantasyon ng marijuana sa San Pedro, Laguna. Dalawang lalaking namamahala umano sa plantasyon ang naaresto. Makibalita tayo kay Rial Soroche.
Mabilis na pinasok ng pinagsanib na puwersa ng Laguna Provincial Intelligence Branch, Provincial Public Safety Company at Laguna Highway Patrol Group ang umano'y plantasyon ng marijuana na ito sa barangay GSIS sa San Pedro, Laguna. Agad pinalibutan ng mga otoridad ang hinihinalang hideout ng target ng operasyon na si Randy Corporal na isa umanong notorious na drug pusher. Pero nakatakbo palayo ang target. Hinabol siya ng mga otoridad hanggang sa matalahib na bahagi ng lugar.
Positive na!
Matapos ang halos kalahating oras na habulan at taguan, na corner ng mga otoridad si Corporal. Arestado rin ang isa pang sospek na kasama niya. Sa paghahalughog ng mga otoridad sa lugar sa bisa ng search warrant, nadiskubre ang ilang plastic ng pinatuyong dahon ng umano'y marijuana at mga drug paraphernalia. Nakatakda na raw sanang i-deliver ang mga ito sa mga parokyano ng mga sospek. Nagkalat naman sa compound ang mga tanim ng marijuana. Ayon sa pulisya, intercropping o ang paghahalo ng halamang marijuana sa mga tanim ng beans ang ginawa ng mga sospek para hindi madaling matukoy ang mga illegal na tanim.
Yung lupa dito medyo mataba at saka nasa tuktok tayo ng high ground tayo. So conducive sa ng marijuana.
Isa-isang binunot ang mga tanim ng marijuana para masira at di na pakinabangan. Ayon sa mga sospek, kahirapan ang nagtulak sa kanila para pumasok sa pagtatanim at pagbebenta ng marijuana.
Kapos po talaga ako. Kahit magulang ko po, yung tatay ko nga po, ano po, nandiyan po sa amin, may sakit pa nga po.
Sino nagtanim ng mga marijuana rito?
Dati pong may manukan po dito. Tapos yun po, dumadami na dumadami po dyan.
Na-recover din ng mga otoridad ang isang chinap-chop na motorsiklo sa garahe ng sospek. Aalamin daw ng mga otoridad kung sino ang may-ari nito. Tuloy-tuloy rin ang follow-up operation laban sa iba pang mga kasabwat sa naturang marijuana plantation. Real Soroche, Nagbabalita, Pilipinas.